Long weekend! Ayan.
Oh, wow, sarap.
<laughs> Kaya nga inaasahan daragsa mga pasahero sa mga bus terminal.
Ano kaya ang sitwasyon sa Araneta Center Bus Terminal sa Quezon City sa mga oras na ito? Alamin natin kay Bam Alegre. Bam!
Bam, good morning, Bam, Bam.
Good morning!
Good morning, Susan, at sa lahat ng mga nagkakape at nakikibalita ngayong umaga. Patuloy ang pagdagsa ng mga pasahero dito sa Araneta Center Bus Station at nagsisidatingan na rin yung mga bus. Sa ngayon, wala pa tayong advice kung magkakaroon ng kanselasyon ng biyahe yung mga bus. Lalo dito sa Cubao, Quezon City ay maaraw na. May dalawampu't dalawang ticketing booth ang nasa loob ng istasyon ngayong araw. Inaasahan nila na hahaba ang pila sa bawat booth para samantalahin ang holiday at makauwi sa kani-kanilang probinsya. Ilang pasahero ang nagpalipas ng gabi sa Araneta Center Bus Station para antabayanan ang pagbubukas ng mga ticketing booth. Marami sa kanila kahapon pa nandito dahil naubusan ng biyahe. Na-stranded daw ang ilang mga barko sa mga Roro Port dahil sa bagyong Ofel.
Ah, hapon na kasi kami nakarating dito. Kaya naubusan na kaming papunta sa Samar. May bagyo po kasi.
Marie Susan, para makatulong sa mga pasahero, nagtalaga rin ang M M D A ng ilang mga kinatawan para sa public assistance. At nandito rin ang ilang kawani ng L T F R B para siyasatin ang kalagayan ng mga bus dito. At ngayong umaga, makakapanayam natin live si Mister Jojo Lucido, isang enforcer ng L T F R B. Magandang umaga, Sir Jojo.
Ah, magandang umaga.
Ano po yung, kamusta yung naging inspection nyo? Ano yung mga nabantayan nyo na hindi pwedeng lumusot ngayong umaga?
Ah, regarding dun sa unit inspection, ah, yung mga gulong, chinecheck namin yan. At saka yung unang-una, yung pihit ng driver. Kapag yung driver ay bumiyahe na kagabi, tapos pagdating ngayong umaga, magsasakay ulit, pipihit papuntang probinsya, lalo solong-solo niya, hindi na namin pinaalis yan.
Mm-hmm.
Kasi nandyan yung risk nung, ano, nung ah, mga pasahero.
Mm-hmm. So,
Tapos yung kanina, yung pag-ikot natin, meron kami namataan na out of line, tapos expired yung franchise, patatakbuhin nila, walang permit, kaya pinahold na rin namin.
so paalala natin sa mga bus operator ay bawal maging pasaway at para hindi may sa alang-alang yung kanilang kaligtasan.
Oo.
Yung uh, uh, fare matrix naman, ano yung mga binantayan nila?
Doon sa Permetrics, ah, nagtanong-tanong kami sa mga boat, hindi sila pwedeng tumaas at hindi rin sila pwedeng bumaba. Dapat nasa tama lang.
Mm-hmm.
Oo.
Ayan, Marisa at Susan, meron ba kayong katanungan sa ating kinatawan sa L T F R B?
Mga na bang uh, bigyan ng mga special permit ngayon? Uh, alam natin na medyo gumaganda na yung panahon at long weekend pa.
Marami nang bibiyahe.
So marami nang babiyahe ngayon.
Mm-hmm. Magkakaroon ho ba ng special permit ang ilang mga bus lalo't uh, gumaganda na raw yung panahon ngayon?
Ah, regarding nga sa sinabi kanina nung kasama ko, si Ate S P, yung regarding sa per- special permit ng bus, yung ten years pata, pa ba, ah, te- ten years pataas, hindi na kami nagbibigay ng special permit doon.
Mm.
Hinihinga namin sila ng roadworthiness sa inspection sa L T O.
Ah, okay. Oo. So parang ano ngayon pala, Bam, tinitignan din nila kung <clears throat> gaano nakatagal bumibiyahe yung mga bus. Oh, tama naman yun.
Oo, baka hindi na siya,
Maganda naman yun, roadworthy.
Mm-hmm.
Yeah, baka,
oo, roadworthy.
Kung lumalampas na ng isang dekada yung bus, baka kailangan ng bigyang pansin yung kalagayan nito at para hindi na nga may saalang-alang yung aksidente dahil hindi natin malalaman kung anong pwede mangyari.
oo. Oo. Hoy, maganda yan, ha? Maganda yung hakbangin na yan ng... Oo. Ba, maganda yung hakbangin na yan ng L T F R B kasi dati na Maris, di ba?
Mm-hmm.
Pag may nag-apply ng special permit, wala nang, ano, wala nang pakialam kung kahit pakakarag-karag na yan, ganyan.
Oo, wala na masyadong tanong-tanong.
Abay, ngayon pala, meron silang tinitignan kung ilang taon na yung sasakyan, yung unit. Maganda yan para sa kaligtasan ng mga pasahero natin.
Paano yung mga driver naman?
So, Marie Susan, kanina nag-ikot-ikot kami sa...
May mga chine-check din tayo uh, yung mga tsuper kung maganda yung kondisyon nila. Kasi syempre, <laughs> maganda nga yung, yung, ano, yung worthiness ng mga sasakyan.
Talagang chuper. Mm. Mm. Yun ang mga, yung mga driver naman ang hindi ano.
Eh baka naman yung mga tsuper naman yung mga hindi handa.
Mm-hmm. Marie Susan, yung mga chuper, bawal silang bumiyahe kung wala silang kasab, kung wala silang kasubstitute. Kung nag-iisa lang sila sa bus at medyo mahaba yung biyahe, hindi sila paalisin dito sa station.
Ah, ah. Oo.
Kailangan meron silang karelyebo.
Oo. Karelyebo.
Oo, tama yan.
Okay, Bam, salamat. Magkape
Mm-hmm.
Maraming salamat, Bam Alegre.
ka dyan, ha? Kape ka dyan.
Maraming salamat.
<laughs>